Nandito na tayo mga anak. Baba na kayo.
Sa wakas, nandito na tayo.
Excited na ako makita si Lola.
Orin, tara na.
Ang ganda naman nandito.
Ay, sa init! Nasaan na kayo mga batang yun? Alin! Alin! Alin!
Lola, ano po yun?
Nandiyan na ba yung mga tita at tito mo?
Wala pa po, Lola. Pero huwag kayong mag-alala. Darating din yun.
Ah, sige. Init.
Lola! Lola, nandito na kami, Lola.
Uy, mga apo! Kamusta kayo?
Ano po? Ano po? Tandaan niyo na pala, kailangan niyo pa rin tingnan. Okay.
Kayo. Ay, mga apo! Kumusta pala yung pag-aaral ninyo?
Mabuti naman, Lola, pero nakakapagod lang minsan. Pero mabuti na lang, meron mga online learning resources.
Ako rin po, Lola, palagi akong gumagamit ng phone sa aming research, pati na rin sa group project, Lola. Nakaka-stress talaga, nakakapagod.
Talaga ba? Iba na talaga yung panahon ngayon. Nung ako ay nag-aaral pa, wala pang gadget-gadget na yan. Alam niyo ba mga apo, may kikwento ako sa inyo nung ako ay nag-aaral pa.
Ang paraan ng paglalahad ng topiko ay sinusulat lang sa pisara, hindi kagaya ngayon na sa T V na ipinapakita. Noong una rin wala pang mga lapel, purong tinig ng guro ang aming naririnig kaya kailangan naming makinig ng maayos.
Lola, Lola.
O Alin! Ano?
Magmerienda po muna kayo, baka nagutom na kayo. Wow, Alin.
Mga anak, mga apo, merienda muna kayo.
Sige, sige, Lola. Pasok.
Ay, busog na busog ako. Kayo, nabusog pa kayo?
Oo, nabusog.
Ah, salamat talaga sa pagkain.
Oo, mga apo, gusto niyo bang ipagpatuloy ko ang aking kwento sa inyo?
Oo, Lola.
Sige, sige, Lola, ipagpatuloy niyo.
Kung gayon, ipagpatuloy ko ang aking kwento.
Sa pag-research naman ay sa libro lang namin kinukuha. Pero ngayon na meron ng cellphone para makahanap ng informasyon para sa inyong paksa.
At doon nagtatapos ang aking kwento, mga apo. Iba na talaga ang paraan ng pagpapahayag noon at ngayon.
Oo nga, Lola.
Pero subalit, Lola, nagpapasalamat pa rin kami sa mga makabagong teknolohiya dahil mas na pag-aaral, napadali ang aming pag-aaral.
Oo nga, Nay.
Mahalagang makapagtapos sila sa kanilang pag-aaral.